Ayan mga idol, dahil araw ng Monday ngayon, pasok ulit tayo sa trabaho. Ayan, ayan mga idol. Bago ang lahat, intro muna tayo. Ganito lang yung ano natin. Bahay, trabaho. <laughs> Ayan, nakaligo na tayo. Nakaready na rin yung baon natin. Ngayon, papasok na tayo mga idol. Alright, ready na. Samahan nyo ako sa aking biyahe. Alright, biyahe-biyahe muna tayo. Malapit na po yung fiesta rito sa Barangay Anunas. Ayan mga idol, dito na naman tayo ulit. Back to work na naman tayo.
Malinis. Walang katao-tao dito sa locker.